Narinig nyo ba yun mga pangat? Patapusin muna natin yan. Sobrang ingay! Hintayin muna natin siya matapos bago tayo mangangawa sa ating video. Pero kung nasan man tayo mga pangat, panoorin nyo lang yan sa isa pa nating content. So yun po, no? What's up sa inyo mga pangat at welcome back to our channel. Yun mga pangat, syempre mga pangat, bibigay tayo mga pangat ng isang uh, malupitang o reaction mga. Kasi mga pangat, meron nagtanong sa akin, Sir Rojen, ano ba ang masasabi ko dito bilang O F W na kumakalat ng mga, mga kaboblakan <laughs> o kabengkokan o salengko? Whew, grabe, content creator dyan sa Pilipinas. Talaga namang masasabi nating basura. Nagkakaroon tayo ng mga content creator na hindi na iniisip o sinaalang-alang ang mga kabataang Pilipino. Tayong mga nakakatanda o adult, tayo dapat ang nagpapaliwanag ng tamang landas kung bakit nasasabi natin na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan kasi sila yung papalit sa atin. Sila yung magre-represent ng Pilipinas. Ngayon, kung kaboblakan o kabengkongan ang ituturo natin sa mga kabataan o sabon na pananaw, patuloy lang tayo talaga mga pangat na lulubog. Kahit na sino pang Poncio Pilato ang itayo natin o eh, gobyerno, eh walang mangyayari mga pangat kasi nga sabaw na, boblaks na pananaw kapag kaganito mga pangat ang kanilang maririnig. Pag ang isang ama pala o isang tatay o isang lalaki, hindi pala dapat nagtitimpla ng gatas yan. Wow! At dapat wala kang panahon sa anak mo. Wow! Anim na minuto para sa bonding ng iyong anak, lalo-lalo na kung sanggol ito. Wow! Men! Ano bang nangyayari sa'yo? Nung nakarating sa akin yun mga pangat at napanood ko, hindi lang bilang O F W ang aking uh, naramdaman. Bilang tao, bilang ama, anak, magulang, asawa, kapatid, at bilang isang mamamayang Pilipino na may malasakit sa mga kabataang sisibol, sisibol at sisibol at sisibol na panibagong lahi, panibagong henerasyon sa bansang Pilipinas. Tanggalin natin sa salamin natin. Yan. Alam niyo mga paangat, no? Hindi ko kinakampihan ang kababaihan, kananayan o ina ng tahanan or ang mga kalalakihan. Wala akong kinikilingan, kalalaki ka man o babae. Ito ay usaping bilang nagmamahal, amang nagmamahal sa isang anak, bilang lalaki na nagdesisyong bumuo ng pamilya, bilang isang lalaki na gustong may makasama habang buhay at mamahalin mo, susuportahan mo at ang inyong magiging supling. May emosyon yun. Kung bakit ako nahilig sa kalapate, kasi natutuwa ako sa kanilang mga pangat, sa mga ibon, no? Alam nyo ba mga pangat, ang, ang kalapate, pag ang babae na kalapate is nangingitlog na, hindi ang pababayaan o iingatan yan, gagabayan yan mga pangat ng lalaki. Lagi yang susundan kung saan magpunta, kahit lumipad. Gusto niyang pauwi sa pugad dahil gusto nilang proteksyonan Yung itlog na nasa tiyan ng babae. Ah, kasi mapaitlog siya kung saan saan. Silang dalawa ay gumagawa ng pugad, di ba, para sa kanilang supling. At pag lumabas na yung itlog, palitan sila mga paangat para maglimlim ng mga itlog. At pag napisa na ito mga paangat, palitan din sila sa pagsubo o pagpapakain sa kanilang mga supling o inakay. Yun ang kalapate na may emosyon, may pagmamahal, may puso at isip damdamin. Hindi ka hayop. So hindi ko alam kung sinong nagsugo dyan sa mga yan na kung saan kadiliman niya para magkalat ng ganyang pananaw sa mundo, kinakailangan marami kang babae. Ilang lalaki, kailangan marami kang asawa, may empire ka. Sa batas ng tao, sa batas ng Diyos, mahalin mo ang iyong asawa. Kung magpaparami ka, paano mo masasabing mahal mo ang bawat isa? Isang kalokohan yun. Ang nagmamahal lang doon yung isang ulo mo sa baba. Yung emosyon, yung talagang love na ibibigay mo sa, sa bawat isa, isa lang masasabi ko doon. Ginagawa mo lang yan para mambulabog ng isip at utak ng mga kabataang Pilipino. At, at bilang isang ama, ha? Bilang isang ama na may anak na babae, boblax ka, hindi ako papayag na kung sino mang ama. Walang papayag. Kung ikaw ay pumapayag, boblax ka kasi. Oo, sinasabi ko yan sa'yo, boblax ka. Kung gusto mong gawin yan, sarilinin mo na lang, ikaw na lang. Huwag mo nang ipalantakan pa sa madlang people kasi yung mga tao o mga, mga kabataan, mahihikayat mo sa ganyang klaseng pananaw, sisirain mo ang maraming kabataang Pilipino. Dahil nagtayo ka ng maraming empire, ngayon nabanggit mo six minutes lang sa bonding ng isang anak. Eh boblax ka kasi, nagparami ka kasi. Kaya kinakailangan mo magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho. Eh nagparami ka eh, boblax ka, di ba? Kung hindi ka nagparami, kahit anytime, kahit anong oras na bonding, at yun talaga ang natural ng mga tayong mga tao. Bilang tao, may emotion tayo, may feelings tayo. Lahat na O F W na kagaya ko, is hirap na hirap ang feelings, hirap na hirap ang damdamin, no? Kung sinasabi mong six minutes lang, isang kaboblakan yan, isang kabengkongan, no? At hindi yan talaga dapat ginagawa ng isang taong may matinong pag-iisip at may matinong emosyon na mapagmahal na ama. Sa mga katatayan dyan, shoutout sa ating lahat, no, na nagmamahal sa ating mga anak at talagang responsable. Kasi mga paangat, yung sinasabi niyang six minutes, excuse yun. Tamad ka kasi. Gusto mo lang kasing paporma ka. Hindi pagiging kakulangan ng isang lalaki na magtimpla ka ng gatas. Hindi kakulangan ng isang lalaki na alagaan mo yung anak mo. Yun ay nagle-level up ka lang. Mas brusko ka kung nagtitimpla ka ng gatas at nag-aalaga ka ng anak mo. Mas brusko ka dun. Mas muscle man ka dun. So, bilang ama, hindi na issue kung dapat ka ba magtimpla ng gatas o hindi. Yun ay kusang loob mo dahil nagmamahal ka. Dahil nagmamahal ka. Kasi ikaw, hindi ka nagmamahal. Pasikat, social media. No, marami akong babae. Marami akong babae, isang kalokohan, isang kaboblakan niyang pinapairal mo sa social media. Isang mali, mali, mali. Oo, hindi ka nga irresponsible sa, sa financial, pero irresponsible ka sa pagmamahal at atensyon at oras. Hindi lang usapin ang financial sa pagiging ama. Pag ikaw ay nag-asawa o nagkaroon ng pamilya o nagmahal o gusto mo magkaroon ng partner, package yun.
Hindi lang suporta mo sila bilang pinansyal. Para kang O F W na isang magulang, no? Sapat na padalhan ng pera yung mga anak mo sa Pilipinas? Sapat na ba yon? Parang ganun din yan eh. Hindi sapat yun. Kinakailangan din nila ng pagmamahal mo, ng touch, ng kalinga, ng kausap. Sa oras ng kailangan kanila, dapat nandun ka. Ang responsibilidad nating mga ama, kaya nga tayo yung tinatawag na padre de pamilya, haligi ng tahanan. Tayo yung mga pangat yung magbibigay ng suporta, provide sa pag-aaral, sa paghubog ng kanilang pag-ugali, sa paghubog ng kanilang landas bilang ama at ina sa atin yan, no, mga magulang. Ito sa mga kabataan, no, na nakakapanood ng video ng isang bengkong na to, mga paangat, no? Mag-isip kayong mabuti. Huwag niyo basta tangkilikin mga pangat yung basurang content, yung basurang mga sinasabi ng mga taong nasa social media. May yung iba dyan mga pangat talaga pinadala. Pinadala ng kampo ng kadiliman, mga para linlangin ang mga tao. Saan mo ba nahugot salitang six minutes? Saan mo nahugot na ang lalaki dapat hindi nagtitimpla ng gatas yan? So, excuses ng isang lalaki, ayaw niya magtimpla ng gatas kasi magkatrabaho siya. Which is, responsibilidad mo yun. Talagang kailangan yun. Pero, hindi pe pwedeng walang emosyon doon. Ilabas mo yung anak mo. Lang, eh, six minutes lang, diyan ka na. Hindi ka tao. Ano ka, robot? Ikaw na ba yung cyborg ngayon? Baka cyborg yan, kaya ganyan. Kasi alam ko yung mga ganyan, cyborg, walang damdamin, walang emosyon. Utak lang, gumagana, pero walang puso. Pag wala kang puso, pwede mangyari yun. Nakaprogram lang yung utak mo sa ganun. Pero kung ikaw ay isang tao at human, may lamang loob ka, malabong mangyari sa iyo na six minutes, masakit sa damdamin yun bilang ama. Lalaanan mo talaga ng araw yan. Sa araw ng day off mo, talagang kinakailangan mo siyang kargahin, laruin. Bilang ama, yung figure ng pagiging ama, kinakailangan niya ng mga bata. Kaming mga O F W nandito, nagkukulang na kami sa mga ganyan eh. Inaamin namin yon. Kulang kami sa ganyan, yung pagiging figure ng ama, pagiging figure ng ina, kung ikaw ay babae na, na nag-O F W. So mahirap yun bilang anak na kulang ka sa figure ng iyong ama. Saan ka kukuha ng figure ng ama, ng pagiging ama, ng pagiging lalaki? Saan? Kanino? Kaya maraming mga pangat na kabataan na naliligaw ng landas kasi dahil sa kakulangan ng figure ng isang ama sa isang tahanan, dahil nga ng ibang bansa, naging O F W at dekada-dekada na kung bago umuwi, may mga kabataan tayo na talaga namang hindi ganun kamatured mag-isip, naliligaw sila ng, ng landas. At itong mga bublaks na lalaki na kagaya niyang emperyo-emperyo na yan, no? Sila ngayon mga pangat, yung tinatawag nating mga maninila, oportunista, no? Dahil nga may mga kababaihan na kulang sa kalinga ng isang ama dahil nga nasa ibang bansa. Ngayon itong mga emperyo, emperyo, emperyo kuno na sinasabi nila, no, na nagpaparami sila ng mga babae sa kanilang uh, emperyo, yun yung pwede mong masila, yung mga kulang sa atensyon ng isang ama, pwedeng masila yun ng mga emperyong bublaks na to. So kaya nananawagan ako sa mga kabataan, buksan nyo ang inyong isipan. Ang totoong nagmamahal, isa lang, walang dalawa, walang tatlo, walang apat. Ikinakasal, dalawa lang. Hindi pwedeng ikasal ang marami Sa isang tao, tapos marami ka ika, hindi, hindi asawa ang tawag doon, hindi pagmamahal ang tawag doon, selfish ang tawag doon. No, kasi yung mga babaeng nakakabit sa'yo, gusto ng ganyang klaseng sistema, hindi nyo kayang tumayo sa sarili nyong paa. Dahil sa panahon ngayon, nowadays, babae at lalaki dapat tumatayo na yung sa sariling paa. Ikaw babae, no, dahil umaasa ka dun sa imperyo, imperyo na yan, eh magkakabit na lang kayo dyan. Ipapakita nyo pa sa social media. Nagpapauso kayo ng kaboblakan. Pasensya na kayo sa mga words ko mga pangat, pero ito yung nararamdaman ko talaga eh. Hindi ko alam nga kung bakit nila ginagawa yung ganyang klase uh, content o palabas sa social media. Isa lang ang sagot talaga, pinadala sila ng, ng kampo ng kadiliman. Yun lang yun. Ang amang nasa langit ay mapagmahal yan, di ba? Kumbaga lahat gagawin niya, yung pagmamahal niya sa atin. Ngayon ito namang isang uh, boblax na kaaway ng amang nasa langit, gumagawa ng paraan yan para linlangin ang mga utak ng tao para makasama niya dun mga pangat sa hell. Hell is real at hindi ang kwento. So yun mga pangat, kita-kita lang tayo sa next vlog. Salamat. Kung hindi ka sang-ayon dun sa boblax na yon na nagpaparami ng babae, share mo tong video na to. At kung mahal mo ang anak mo, share mo tong video na to. Siyempre, think positive pa rin. Good vibes pa rin mga pangat. God bless you all. To God be the glory. Huwag natin palaganapin ang mga kaboblakan dyan sa social media. Kailangan natin sawitahan yan. Iwasan natin yung ganong klaseng sistema. Toxic o basurang content na pinapalaganap ng, ng boblak ato na imperyo, no? Imperyo, oh my God, imperyo. Ha? Ha? Imperyo, Boblax.